Hello guys, welcome to my channel guys. Naglilinis ako sa sala. Mag-start na ako. Yung sala namin guys. Papakita ko muna sa inyo. Ayan. Lilinisin ko. Hanggang doon, hanggang doon yan. Madilim lang sa kabila kasi hindi ko pa sinisindihan yung ilaw. Dito lang muna sa kabila. Tapos ko dito doon na naman. Start na tayo. Hindi gaanong madumi ngayon guys kasi wala ang mga apo. So ito lang. Pulot-pulot lang tayo sa mga basura. Sa ano, sa basura. Tapos magwalis-walis konti. Ito lang.
Hello. Ito yung kahaba sa walis nila dito, guys. <laughs> Walis ng Middle East. Ano siya?
Walis-walis lang.
Dito tayo sa kabila, guys. Tayo sa kabila, papakita ko sa inyo. Ganito lang ginagawa ko pag naglilinis ako sa sala. Ganito lang gaano ko. Ay, maliwanag masyado. <laughs> Ganito lang. Ganito ang ginagawa ko. Pagka naglilinis lang ako ng sala. Maliwanag na, guys. So, kailangan ng harang. Linis-linis ating walis lang.
Hello. Okay. Ito yun siya guys. Ang sala namin. Ito ganito kalaki. So, yan. Ayan. Sa isang linggo, isang beses lang ako magmamap. Kasi yan lang naman, konti lang naman ang sahig na yan. Mapan ko yan lang naman. Ayan siya. Ganito kalaki ang sala nila. Pero hindi naman ganong malaki. Nagwalis-walis lang ako. Inayos ko lang yung mga gamit-gamit. Kasi wala namang tao, wala namang mga bata. Ayan. Ayan siya. Walang ano, walang mga maliliit dito, walang mga bata. Puro mga malalaki na yung mga anak nila. Kaya hindi ganong kalat. Magkalat lang pag andito yung mga apo. Pero ang mga apo nila guys, mga dalaga na. Sige na, bye-bye guys. Thank you so much. Bye.